Ngayon, pauwi na kami guys, pauwi na.
Malalim ang tubig.
Malalim na, medyo malalim na dito na parte, yan oh.
Dito pasok ko doon.
Oops, ya. Yan, malalim na yung dagat guys. Yan oh, nag-aalboroto na yung dagat. Bulig tapos palos yung huli natin eh. Hahanapin pa namin yung karburador namin dito. Baka iniwan lang. Wow, lalim oh. Baka nilaglag lang dito. Pero hindi talaga yun nilaglag ko. Dinala talaga to. Okay. Tusok ko part. Didala dito kol. Dito yung motor namin kagabi. Oh. Dito namin nilagay. Nawala yung karburador namin. Sayang. Sayang na sayang talaga. Yan, ito yung gamit naming motor guys. Habal-habal. Yan yung mga huli, yung bulig, yung pinakamalaki, yung pinakamalaking bulig yung huli natin. Hmm. Yan yung pinakamalaki. Tapos dalawa pa. Oh, dalawa yung dalawa yung kumagat. Isang bulig. Ano kayang nangyari itong bulig na to? You know? Oops. Yusi-yusi muna tayo. Shout out yung nang, nang kuha ng kuan mo call, karburador.
Shout out sa nagkuha kabodor sa kuwang motor.
<laughs> Beware of that.
Swerte nimo.
<laughs>
Wa ka napsi. Wa ka napsan. Kay napsan pa ka. Swerte gyapon.
Swerte gyapon. <laughs>
<laughs> Oh, balik na rin tanaw diyan eh.
Ang no.
Oh.
<laughs> Swerte gyapon.
Swerte.
Last time lang to, isang pitik lang, pitik mingaw.
Yan.
<laughs>
Oh, may magiging lang ta.
Lingo-lingo gyapon.
Isa, pitig-pingaw na.
<laughs> Sugso gara-gara si mo yun, siya nga. <laughs> Galaw-gaw. Siya nga.
Ano ba grabe ka dako.
Nga ani to dako pa ang taan ni ba. Ani nito dako.
Gani no. Ah, nana jud to kada kasili ba. Ah, nani oh, nana kada ka jud to mura mig buang saba kay ni. Sige ta to gibuhat kol. Oh, oh, oh. <laughs> Kulbaa jud na ako. <laughs>
Doon ko Muslim.
Kulbaa jud na ako. Eh.
Doon lang Muslim eh.
Anindot na isod sa dire dapita. Padong sa kuan isod sa natug kano kanang kuno balag dito sa pantukan tong kuanon. Kay wa naman kabalo sa tangan dira sa kuan. Basig hiluan.
Ah, ito ahas, ahas.
<laughs> Tama nimo taron dito la kuan eh. Gutom na ito ko lang ursel. Salag di ba? Dali day. Yan. Tatabunan natin guys para baka lagyan ng poison yung tubig dito. Wala na kami mabalikan kasi yung nakaraang kasi yung nakaraang pangangawil namin nakita sa ibang mga video namin na dito na parte tulad ng ibang vloggers, ah, pinuntahan nila tapos nilagyan ng poison.
Taon. Taon.
Yun, sayang na sayang, maraming namamatay. Mga maliliit, malalaking mga isda. Sayang. Sa Manggol, okay na sa karburador?
Ah, okay na.
<laughs>
Sa'yo na lang yun. Sa'yo na lang yun. Kaibigan.
Diwer man ka sa pitik mingaw.
Oh. Pitik mingaw lang. <laughs>
<laughs> Yee. Tara, tara, uwi na.
Pagaham.